Good morning mga kasari! Welcome sa ating bagong vlog. Samahan niyo kami mag-ikot dito sa may Divisoria. So sa video ito guys, ay nasa may Chinatown kami. So eto, makikita niyo yung decoration sa loob, sa pinakagitna. So nandito kami sa Chinatown. So ayan, ang ganda guys. So bilog na bilog ang kanilang mga decoration for summer.
So, andito na kami sa labas ng Chinatown. Andito guys yung mga bilihan ng mga alahas. So, nag-iikot-ikot kami dito. Actually, naghahanap kami ng kulungan ng ibon, kaya kami nakarating dito. So, ayan, dito kami napadaan. Sa lalaki ng building, no? Kalain mo yun dito sa may Ongpin. Ganyan ang view, sa may malalaki ang building. Ayan, manood kayo muna guys.
Grabe, makikita nyo kung gaano ka-busy ang mga tao, di ba? Ang mga negosyante talaga. Walang kapaguran. Ganito kadiskarte ang mga Pilipino. Lahat ng klase ng pwedeng pagkakitaan ay talagang pinagsisikapan ibenta. So makita nyo kung gaano ka-busy ang kalsada na to. Actually, may mga nadaanan kami dito guys, sa mga nagtitinda ng, alam niyo yung parang sugar cane na pinipiga tapos iniinom. Yun. Tapos, madaming kainan dito. Hindi lang ako makababa para mag-video-video sana ng maayos. So, ayan, nagkarating na naman ulit kami dito. Hindi pa rin namin makita yung kulungan ng ibon. So, ayun nga, nakabili ako dito ng mansanas. Alam mo yung 4 100. Tapos yung pear, 4 100 din. Tapos nakabili din ako guys ng broccoli na 3 100. Alam mo yung isang tumpok. Mahilig dito sa Divisoria guys, yung tumpok-tumpok. Tapos nakabili din ako ng celery na ang laki-laki ng puno niya. Ano din, 50 pesos lang. So dito guys, makikita nyo, ito may nakita kaming kulungan ng ibon. Uy, ang ganda ng aso niya guys. Oh, retriever, ang laki. So ayun lang, ibon ang binebenta niya guys at hindi kulungan. So ayan, pagmasdan muna natin ang gaganda ng mga ibon niya. At mga ano yan guys, mga lovebirds.
Shout out sa ating mga kaibigan dyan, sa ating mga channel members, sa ating mga bagong subscribers, sa mga datihan, shout out sa inyong lahat guys. And thank you so much sa panonood ninyo.